Sa mga naghanap ng oportunidad abroad, nangangailangan ngayon ng Cambodia ng Pinoy English teachers. Kung paano mag-apply, alamin sa pagtutok ni Jonathan Andal.
6 na taon ng English teacher dito sa Cambodia ang Pilipinang si Dorothy. Malayo raw sa sweldo niyang 3,000 piso kada buwan nung nasa Iloilo pa siya bilang SPED teacher. Ang buwan ng kinikita niya ngayon sa Cambodia na mahigit 40,000 piso.
We want the seed to hear the crickets.
$800 to $900. Sa Pinas kasi, para mahirap magturo sa special education. Dito, they give a lot of opportunities for special teachers.
Ang Pinay din na si Lovie May, dating English teacher dito sa Cambodia. Ngayon, may sarili na siyang private school.
Actually, I am a civil engineering graduate. Yeah. So when you come here in Cambodia, even if you're not a teacher, you can be a teacher. You just try and study and qualify yourself as a teacher if you want to go higher level.
Ang good news sa mga gusto ring magtrabaho rito bilang guro, naghahanap ng mga Pilipinong English teacher ang Cambodia.
Naghahanap pa rin po sila ng mga teachers dito sa Cambodia. Gusto nila yung English natin. Mas naiintindihan nila, I guess, kaysa sa mga <laughs> Amerikano kasi accentless tayo.
Sa website ng DMW o Department of Migrant Workers, pwedeng maghanap ng job posting. Kailangan dumaan sa lehitimong recruitment agency dahil bawal dito ang direct hire. Sa ngayon, may halos 6,000 OFW dito sa Cambodia. Karamihan sa kanila mga teacher. Kahit staff sa Senado ng Cambodia, Pinoy ang nagtuturo ng Ingles. Mula po rito sa Phnom Penh para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal nakatutok, 24 oras.